Aries, ngayong araw ay mas maging mahaba ang pasensya sa makakausap na ibang tao o maging sa pamilya nang walang mawala sa iyo ng good energy sa buong araw, nang mabigyan mo ang pamilya ng swerte at katalinuhan sa kanilang gagawin sa buong linggo, na magbibigay ng good energy sa bawat miyembro ng pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay dapat kang maging mas maingat sa paglalabas kahit pa kapatid ay bawal ka magpalabas ng pera, sa pamilya lang ang pwedeng mabigyan, at magulang ng ipon, na ipon, ang iyong gagawin, na katalinuhan sa pagkakakitaan sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ay kung gagawa ng paglilibot sabihan mo maaga sila makauwi, para wala silang makuhang bad energy, sa labasan na madadala sa pamamahay ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 10 at number 34 at number 21. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may ugali kang bigla ang magiging mabilis na magalit ngayong araw, ang aura na pwedeng dumating sa iyo, dapat ay maging mahaba talaga ang pasensya sa usapan ng pamilya, at maging sa ibang tao na maging maunawain, nang walang dumating na bad enerhiya sa iyo, nang ikakasira ng relasyon, dahil lahat naman ng makakausap ngayong araw ay may mga good vibes, na sinyales pag kayo ay nagkasama-sama sa ibang project na gagawin ng swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad para sa iyo ang pagiging maging masinop sa mga nagawa at gagawin dahil magagamit mo sa hinaharap, para makuha mo lalo ang tiwala ng iyong mga superior. Sa pagmamahalan, ay ganoon din masaya ang buong araw pag ikaw ay magiging mahaba ang pasensya, at pagpapala ng pag-unlad hanggat laging nagkakasundo sa plano sa pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 10, number 33 at number 12. Gemini, ngayong araw ay gawin mo na ipagpaliban ang lahat ng iyong transaksyon na pupuntahan, dahil mahina ang buenas mong aura sa ibang tao, gastos at abala ang pwedeng mangyari kung makakatuloy ka ang pinapahiwatig, dahil nasa pamilya ang magandang enerhiya para maging masaya at positive energy ang madagdag sa tahanan. Kung gagawa kayo ng mga plano at kahit bidahan o usapang lang ng masaya, ay nakakabuo kayo ng good energy ng buenas na magagawa sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, pwedeng-pwede kang magpautang sa kamag-anak kung gugustuhin dahil makakabayad sa iyo ng maayos, at kung may extra pa na pera ay mabigyan ang anak na may asawa, para mas maging matalino siya sa paggawa ng pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan. Ang ginagawa na nagpapasaya lagi sa pamilya ay talagang nagbibigay ng positive energy sa tahanan, at nagkakaroon ng malambing na gabi ng pag-iibigan, na nagpapasigla ng bawat kalusugan, at laging may gabay na ligaya at mabibigyan ng kahusayan, na makagawa ng pag-asenso. At Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 9, number 15 at number 40.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay okay pa ang nasa pamilya ka, para makagawa kayo ng mga plano na gagawin sa buong linggo, at dapat kang umiwas muna sa mga usapan pwedeng kumita ng pera, dahil mahina ang iyong buenas sa ibang tao ngayong araw at baka magkaroon ka pa ng makakaaway, at maganda din sa iyo ang makapunta sa bahay ng Diyos, para sa pagdarasal ay maibigay na sa iyo ang swerte ng tagumpay sa ibang mga ginagawa ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ay bawal din muna makatanggap ng bisita, dahil kukuhanan lang ng swerte ang pamamahay at magdadala pa sila ng chismis na magpapabagal ng swerte sa inyo. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, dapat ay maaga kang makakapasok dahil pwede mabigyan ng pansin ang iyong katapatan at kasipagan sa hanap buhay, at mas makakagawa ka ng maayos sa mga gagawin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat, sa biglaang pagsasalita may pahiwatig na may biglaang may magiging maramdamin ang mga kasama sa tahanan. Dapat na maging maingat sa isasalita ng walang maging suliranin ng tampuhan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 36, number 25 at number 30. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas kang enerhiya sa pamilya. Kung gumawa kayo ng plano na iba pang pagkakakitaan, ay ituloy ninyo dahil pag nakuha ninyo ang maayos na plano, ay magagawa ninyong maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa ikakaganda ng buhay pamilya ay gawin magbibigay ng kasiyahan sa tahanan, at pumasyal sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo ng mga grasya ng swerte sa pamilya, at sa mga balakin pa ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin ang pamilya na mabigyan. Kung gusto mong magbigay ng laging may grasya ng pagdami ng pera ang pahiwatig at mga mag-aalaga sa inyong kabuhayan.
Sa pagmamahalan, ay maging mas maunawain sa buong araw at kung makakagawa ng masayang salo-salo ng kainan, ay lalong sisigla ang positive energy sa tahanan at laging may malambing na pag-iibigan, na magbibigay ng ikakaganda ng mga kutis at kalusugan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 38 at number 16. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, maging maingat at dapat ay may malakas kang pakiramdam, at huwag magtitiwala at magbigay ng iyong katalinuhan sa makakausap, dahil kung makukuha kagad sa iyo ay iiwanan ka na lang ng bigla ng kausap, nang walang mawala na swerte na para sa iyo ang pinapahiwatig. At ngayong araw kung may mahaba kang oras sa pamilya, ay makakaipon kayo ng madaming good vibes ng kasiyahan na magagawa sa buhay tahanan, na para sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita, baka akala mo ay laging nasa tama ka at hindi mo napapansin na may maanghang na ang iyong salita, na nagdaramdam na ang kasama magdadala ng bad energy sa tahanan, ang ganoon ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay gawin mo lang ang maaga makapasok para ang mga tukso ng gastos ay makaiwas sa iyo at makakagawa ka ng maayos na gawain sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 4, number 22 at number 31. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may nakausap na mayroon tutulong sa iyo sa financial na pera ay maghintay ang tamang gagawin, dahil may senyales naman na ikaw ay matutulungan, at ngayong araw ay may okay ka naman ng aura sa gustong gawin, na pakikipag-usap pag ikaw ay nagpasensya, ay may good vibes na darating sa iyo na kaalaman sa pamilya o maging sa ibang tao, na pwedeng magamit mo ng maayos. Ngayong araw ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ang pahiwatig ay sa pamilya ang dapat na mauna na iyong mabigyan kung may ekstrang pera, na lalong pag-unlad ang magbibigay sa iyo ng gabay sa pag-asenso. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang senyales ay maging maingat sa mga gawain dahil doon ka pwedeng mapansin na ikaw ay maaasahan, at may senyales na may naiinggit sa iyo, laging mag-ingat ka ng safe sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 25, number 10 at number 13. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. Kung may biglaang bumisita sa iyo na kaibigan, ay okay kayang makapagbigay ng aura ng kaalaman sa pagkakaperahan. Kung kamag-anak, ay bidahan lang na pwede ka pang magastusan. Kung kaibigan ang makadating ang maganda ay magkasundo kayo, at pwedeng kayo magkasama sa hinaharap ng pag-unlad sa ikakabuhay. At ngayong araw ay huwag kang magsasalita ng may kataasan ang boses sa pamilya, dahil magbibigay ng bad enerhiya sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga makakausap, may pagkabastos siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin sa mga gagawin, dapat na iyong iwasan muna ngayong araw, para makagawa ka ng maayos na gawain sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, pag-unlad hanggat walang nagiging pag-aaway ay good energy, ang maibibigay sa iyong tahanan ng mga ikakaswerte sa pamumuhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 14, number 24 at number 31.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang bigay na enerhiya ng katalinuhan. Gawin mo ang ibang nais na gawin dahil kayang magbigay ng masayang araw sa pamilya at kung may kakausapin din na ibang tao. May mga senyales na may dadating na swerte sa pamilya na bigla ang pwedeng dumating o may magbibigay tulong sa mga plano mo na ibang gagawin ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. At ngayong araw ay maganda ang magsalo-salo sa masayang pagkain ang pamilya, na magbibigay ng good energy ng lalong pagmamahalan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay huwag ka muna magbibigay ng pera sa pamangkin at mga auntie at uncle dahil kung mabibigyan mo ay madadalaw ka ng hindi mo inaasahan na gastusan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number 24, number 30, at number 19. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat.
Ka lang sa mga ibang tao na makakausap ngayong araw. Ang iiwasan mo ay gumawa ng pagtitiwala kagad, kahit matagal mo ng kaibigan o kakilala dahil wala kang swerte sa kanila ngayong araw, gastos lang sila, at ngayong araw ay mas maganda talaga na may matagal kang oras sa pamilya, nang mabuo ninyo na laging magkakasundo at mawala ang mga bad energy na nakuha sa ibang tao, nang makabuo sila ng good vibes ng plano na gagawin, sa buong linggo ang pinapahiwatig.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig ay maging malambing ka nang makagawa ka ng positive energy sa tahanan, ng saya at dumami ang good vibes ng swerte sa pag-iibigan. Sa trabaho, ay mas maaga lang na makapasok ng walang maging suliranin sa mga dapat na mga magagawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 10, number 15 at number 19.
Aquarius, ngayong araw ay walang tao na magbibigay sa iyo ng swerte kahit may aura ka ng pag-asenso, mas mainam na ipagpaliban mo ang lahat ng usapan sa ibang tao ang pahiwatig, nang wala kang maging gastos, at mas naaayon sa iyo ngayong araw ay transaction na kasama ang minamahal, o kahit kasama lang ang pamilya, ay maalisan kayo ng mga nakuhang nagpapahina ng kalusugan, at hangga't masayang nag-uusap ay gumaganda ang good vibes ng swerte sa tahanan ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay huwag ka magbibigay ng karunungan sa mga kasama sa trabaho. Ngayong araw baka sila pa ang makauna sa iyo sa pag-asenso sa hanap buhay. At sa pera iwasan muna ang mga kaibigan, at maging kasama sa trabaho, senyales na ikaw ay uutangan pag iyong nabigyan, ay mahihirapan ka ng mabayaran. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 25, number 19 at number 34. Pisces, ang pahiwatig ay unahin mo muna ang pamilya kung may dapat puntahan o tapusin, kaysa ibang transaction sa ibang tao. Kung magawa mo ang sa pamilya, saka puntahan ang gusto mo nang may aura ka ng kahusayan sa magagawa, at kung ikaw ay madalaw ng magulang ngayong araw, ay may dalang swerte sa inyong pamilya, at gawin din ninyo ng nais ng minamahal, para lalong sumigla ang inyong mga kalusugan, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong sa ibang tao ngayong araw, nang laging maayos ang swerte ng iyong katalinuhan sa pagkita ng pera, at bawal din magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, unahin ang minamahal pag sa pera ng pagbibigay.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig syempre ay masaya ang ngayong araw, hangga't laging masayang magkakasama sa pagkain, ang pamilya ay laging nabubuo ang love na nagpapasigla sa gabay na alagaan ang mga bawat kalusugan sa pamamahay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero color yellow and color red, number 21, number 18 at number 36.